Kamara naman, House Speaker Bojie Dy binigyan si Representative Zaldy Co hanggang Lunes para bumalik sa Pilipinas. May detalye, Radyoman Grace Mariano. Grace.
R M N Live Report.
Binibigyan nga ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third si Ako Bicol Party-list Representative Zaldy Co ng hanggang Lunes, September twenty-nine para bumalik sa Pilipinas at harapin ang mga alegasyon laban sa kanya. Nakasaad ito sa liham ni Dy kay Co kung saan na binibigyang diin na kapag hindi sumunod si Co ay magpapakita ito na ayaw niyang masailalim sa mga prosesong itinatakda ng batas na hudyat para magpatupad ang Kamara ng kaukulang disciplinary at legal actions laban sa kanya. Tugon ito ni Dy sa sulat sa kanya ni Co na ipinasa na sa House Committee on Ethics kung saan ito ay may kinakaharap din na reklamo. Nangako naman si Dy na kapag bumalik sa bansa si Co ay makikipag-ugnayan ng Kamara sa mga otoridad para sa kaligtasan niya at ng kanyang pamilya. Binigyan din ni Dy na ang pagbawi sa travel clearance ni Co ay hindi dapat ituring na maagang paghusga kundi pagbibigay ng pagkakataon na harapin nito sa proper forum ang mga paratang laban sa kanya. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.